Samantala, pinag-iingat ng Department of Health ang publiko sa pagkain ng halo-halo ngayong tag-init. Di matapos isugod sa ospital ang labing dalawang bata sa North Cotabato matapos kumain ng halo-halo. Si Noel Talacay sa report.
Halo-halo ang pamatid init ni Teresa, bukod sa masarap, ito lang din ang kaya ng kanyang bulsa. Kontento na siya sa halo-halong binili sa gilid ng kalsada.
Para sa init ng panahon eh, gusto kong malamigan ako lang.
Sa tagal niyang kumakain ng halo-halo, di pa naman daw siya sinasama ng tiyan.
Hindi ko pa naman nararanasan ang bumili ng halo-halo na sumakit yung tiyan ko.
Sa isang Facebook post ng North Cotabato Today News, labindalawang bata ang isinugod sa ospital nang magsuka at sumakit ang tiyan matapos umanong kumain ng halo-halo nitong nakaraang Sabado. Dahil dito, paalala ng Health Department sa publiko, madaling masira ang pagkain ngayong mainit ang panahon at maaaring magdulot ng gastroenteritis.
Hindi ako nagugulat na merong ganyang reports. Especially ngayong mainit, gusto natin yung halo-halo.
Maliban dito, posibleng makontaminate ang mga sahog sa halo-halo, lalo na kung nalagyan na ito ng asukal at nabilad sa araw.
Di ba yung may mga may matamis yun? Tapos, iniiwan natin doon sa init ng araw, tapos pupunta ka doon, bibilin mo. So I don't know if the amount of sugar is not high, pwedeng tubuan ng bacteria yon.
Dapat din anya nilalagay sa loob ng ref ang gatas matapos gamitin.
Yung milk, pag hindi naka-refrigerate after several hours, sira na yon.
Yes, maasim na. Ah.
Lalo na kung mainit ang panahon.
Oo, yeah.
Payo ni Herbosa sa publiko, siguraduhin malinis ang binibilhang pagkain at sa mga nagtitinda, tiyaking malinis din ang mga gamit sa paghahanda ng pagkain. Halimbawa sa halo-halo, gumamit ng malinis na yelo. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.